Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Kumusta ba yung mga tropa natin dyan? Magro-roll call ho muna tayo, mga boss, ha? Mga roll call. Oh, si Sunny T. Paano? Kumusta naman si Sunny T? Babatiin. Wala. Ano, bakit nakangangayan? Parang nag-aantay ata ng kaning lamig. Okay. Good morning. Alright, okay. Pinababati lang kita. Ang dami mo ng kiyaw-kiyaw, sat-sat ka naman. Maayos ka nga sandali, Sunny. Kumain ka na ba? Sunny T, yan ang problema sa iyo. May isang tanong lang, ang dami mo ng sagot. Oh, okay, kaya tuloy, sa bagay, sabi nga, okay ka lang ba, Sunny T? Alright. Okay. Translate. Okay naman daw siya. At wala naman daw problema. So, okay ka lang dyan. <clears throat> Alam mo, ikaw na lang kayo magprograma rito kung gusto mo lagi kang kahol ka ng kahol na parang ini-introduce lang kita eh. Kinukuha mo na yung oras ko eh. Alam mo naman ang oras ko, limitado lang. Relax ka lang dyan. Okay ka lang. Okay lang daw siya. Okay si Sunny T. Now, si Laila Potakera. Ilabas natin dyan. Si Laila, kumusta ba? Alright, okay. Laila, kumusta tayo dyan? Kumusta ang Kampo Crame? Kumusta kayong dalawa ni Vitaliano Aguirre? Oh, hindi kayo magkaintindihan kay nakisawsaw ka kasi doon sa ano eh, sa parang talagang there's no love lost between you ni Secretary Vitaliano Aguirre. Okay? Ano ba naging issue diyan na parang nagkainitan kayo dahil doon sa sinasabing mga yung kinakailangan isa ilalim na yan sa Bureau of Fire nila, yung mga hotel, casinos, tama? Hindi ka sangayon. Okay, sige. Okay ka ba dyan? Are you okay today? Alright, si Laila Putakera ho yan. Si Janet, kumusta? Alright, Janet, how's everything, Janet?
Ayos ka lang dyan. Balita ko, nahihilo ka raw, na tumataas ba ang blood pressure mo dyan? Sa kulungan? Okay lang. Alright, sige. Balikan kita mamaya, Janet, ha? Okay, okay. Alright, anyway, si Janet ho yan. Oy, si ano nga pala, si Franklin D. Nandiyan na ba? Okay. Okay. Alright, si Franklin D. Ho, nakikita niyo si Hippo. Hippo. Okay, ano, okay, okay. Take it away, Franklin D. Good morning daw. Bakit tinatawag kanila ng kolesterol? Ang kolesterol ay para sa baboy, hindi para sa hippopotamus. Yun bang ibig mo sabihin? Okay, <laughs> yung tunog mo na yan eh. Pakiulit ng sinabi mo, hindi ko matranslate eh. Anak ka ng tipaklong. Para kang humihilik ka ba? Ano bang problema mo, Franklin? Meron. Okay, alright. Sige, balikan kita, Franklin. Si Franklin D, na good morning na raw at tinatanong ko, okay ka lang dyan, ha? Balikan na natin. Oh, ngayon, si ano, si Lenny. Si Lenny, kumusta naman? Okay. Mm-hmm. Aha, nawala tayo. <laughs> Nawala. Okay, nawala. Alright, si Lenny, take it away, Lenny. Good morning sa inyong lahat. Alright. Nag-roll call ho tayo, ano? Yan ho yung roll call ho namin dito sa Bitag Farm ho, dito sa Radyo 5. For your info lang, ano? So, <laughs> meron pa ba tayong hindi napasama dito sa ano natin, sa roll call natin? Oh, si ano, pabatiin natin si Kiko. Oo. Musta ba kayo ni Shawie? Nagkabalikan na ba kayo? Wala kang panahon at gusto mong panindigan ang pagiging presidente ng partido. Bueno, kung yan ang sinasabi mo, hindi na kita muna papakita. Ha? Kumusta naman? Is everything okay with you? It's a pleasure na ikay naimbita. Yan ho, yung mga miyembro ng Bitag Farm at sila ho'y nakilala nyo na. So, ngayon ho, kilala nyo na, isa-isa ho yan, may mga sasabihin sa mga susunod na araw.